Ah, ayan po. Magandang hap, umaga, hapon at gabi po sa inyo. Ayan po ay live kami dito. O kaya hindi kami live. Extra, exclusive po. Dito kami, Outbreak pong twenty-four Patrol World. Kasi po, maram, may sunog po nagaganap dito ngayon sa labas. Opo, yan po ang mga sunog na <laughs> nagaganap po dito sa tinagurang Ana Basillio sa tabi lang po ng mga kampo ng Muslim. At yan po, nagsiligis, nagsiligis na po ang mga tao. Yan po, marami po sila na hindi na isalbang gamit. Ah, dahil po dyan sa sunog na yan. At mamaya pa may live cover, exclusive coverage po tayo dito sa sa mismong Ana Basillio. At ito po.
Napakalaki po ng nagawang sunog ng fire doon po sa may community Muslim. Opo, yung mga bentahan po ng mga peking ano, peking mga bala. <laughs> Ayun po. Magkakaroon po tayo ng live coverage mamaya. Ito po si Lizar Alcala. Ito po ang twenty-four Patrol World.
At yan po. Tignan mo po, ito na po, sisimulan na yung kaninang video na earlier na record namin kanina. Ito po, ipakita natin. Stop by.
Ah, samantala po, King at listener, ito po tayo ngayon sa mismong likod ng N N at sa tabi ng palengke sa Ana Basillio pala po. At ito nga po, ito po mga sunog na nakita nyo ngayon. Ayun po, nagsiligos na po lahat ng tao ngayon sa itong nagaganap na sunog ngayon. At wala po silang naisalba. At samantala po, three hundred sixty katao po ang lumikas sa evacuation center na Ladislao Diwa. Para marami po dito dito mga Muslim na nagbebenta ng mga kanilang binebenta. Uh, <laughs> at Liser, at King.
Ah, ito, natutunghayan niyo po ang sunog. Napakalaki po. Nagdadatingan na po ang mga bumbero at mga opisyal. Inapulaan po agad nila na dapat po agad mamatay ang sunog. Napakadelikado po nito. Di po pa po alam kung saan nagsimula ang sunog. At marami po nagpupuntahan. Nakikita niyo po sa aming video. Nasa likod po ito ng Ana Basillio. Kinakabahan po ang mga tao kung baka mahagip ang kanilang mga bahay-bahay. Ayan po. Napakalaki po.
Sabi po ng isang bombero sa amin, nagsimula daw ito ng sunog sa kandila. Kandilang esperma. Opo, na ito po yung tabig ng small battery ball nga po sa kaikangan nila. Uh, ito nga po, tinabig daw po ng isa aso sinasibantay at na ng buntot at na dumikit sa kortina tuloy ang itong sperma na ito. At yan po, kumalat na po. Buti na lang po, mina, inaapula na ng mga bumbero ang sunog na ito.
Po ako doon, minamalasan po itong araw na to.
Abalik sa inyo, King Sir. Uh, ako po nga pala si Super Noemi. Ay, uh, para sa YouTube.
Second time ko nakapanood ng actual na sunog.
Nako, yan po talaga ang mga dinanas na ano. Teka lang. Liser, lalagay dito. Ah, uh, marami po talaga yan. May mga, hindi pa po, oh, hindi po impormasyon.
Hindi pa po kumpleto ang impormasyon namin eh.
Mamaya po may i-interview po tayong isang lalaki, survivor sa sunog na iyon. At mahigit po three hundred sixty katao ang nagsilikas sa evacuation center ng Cavite City. At may, may, may nasaktan po at nadapnos ang kanyang balat. At uh, thirty-three giver ang kanyang na, natamong sugat.
Ah, kasi po mga na- natunghayan po namin ito habang nasa taas po kami ng bubong ng hazenproduction Studio. Ah, nakita po namin ang maitim na maitim na usok na bumabalot sa N A I, sa Ana Basillio ba yun? Ana Basillio Supermarket. Hanggang ngayon po, dumaan po kami kanina doon ni Pai. Kaso po wala po kami dalang camera. Na, nakita po namin napakaraming tao po ang natunghayan namin nagiging chismoso. Hanggang ngayon po, marami pa pong mga tumatakbong mga tao. Nililikas po nila yung mga gamit nila para maisalba ang kanilang mga gamit. Uh, magkakaroon po kami ng coverage mamaya ni, ni King. Nakuha na po namin yung, yung sunog po. Inabot po ng gabi ata yung pagpatay. Hapon po, malaki, malakas po talaga yung apoy. King?
At ito po, may interview po tayo sa survivor. Ito na po siya. At ito po siya ngayon. Ito po yung nakaligtas dahil po siya, tumakbo siya at binasa niya ang kanyang, kanyang katawan, buong katawan po. Ito na po siya. At yan na, game na.
Ah, ito po, maganda nga po po, pagpapatuloy po ng coverage namin. Ito po, may isang mga katanungan po ako ah. Ah, marami po bang nagsigawan o nagpanic nung nangyari yon?
Marami po, halos po lahat ng nakatira po sa Cuadra Presidente, Manila.
<laughs> Napakadami po daw. Ah, ah, iba po ba ang kulay ng usok?
Kulay itim-itim po na malago-lago.
Ah, malagulagong itim. Yan po. Ah, bale ngayon, inobserbahan pa kung magkano milyon ang piso ang halaga, di ba?
Ang mga nawala po sa kayamanan ko po, mga tatlong piso lang po. Uh,
<laughs> Tatlong piso lang po kaya. O sige po, salamat sa survivor.
Game. Ah, kami po ay na, ito po ang coverage namin sa twenty-four Patrol World, ang malagim-lagim na sunog. At ito po si King Guzman. At ito po si Sir Alcala. At ito po, may isa po kaming dasal para sa mga nasunog at mga namatay sa sunog na ito at mga nada- biktima. Sa, eh, sa time-time po tayo magdasal. Diyos po. Jesus. Patawarin niyo po sila sa mga kasalanan nila. Hindi po nila alam kung anong mangyayari sa kanila.
At sana po bigyan niyo sila ng konting tulong naman po na bigas po at dilata. Sardinas five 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 two na po. Pati corned beef with carne norte. At sana po, Diyos ko po, amen. Ayan po. Sana po, magbibigay po kami ng twenty-four Patrol World ng tulong. Opo.
Yay! Ah, ito po si Mister Alcala. Ah, tandaan niyo po.
Ito po ang amin na...
Ito po yung survivor. Eh, malugod po namin siyang, ano po ang pangalan niyo?
Ayan po pangalan niyo ulit.
Bye, Prince po.
Hindi po siya maka, maka ano, opo, sa trauma po, dahil sa sunog, nasunog po yung burnik niya. <laughs>
Oh, hindi naman po gaano po nasunog ang borne ko. Yung parang buhok-buhok lang po.
Oo, ka na.
Ayan po, King de Guzman po.
Mister Alcala.
At ito po ang coverage ng twenty-four Patrol World.
World. World?
World.
Ano ba yung world?
Ewan ko world. Ewan ko basta world siya eh. Opo, world talaga.